Walang lugar, walang puwang sa ating lipunan ang mga katulad ni Duterte. Yan po ang tinuran ng journalist na si Arnold Clavio ng GMA7. Naniniwala ba tayo dyan? Sa tingin ko, tama siya. Walang puwang sa ating lipunan yung mga ganitong klaseng tao. Inamin niya na siya ay pumapatay, nagroronda at pag may nakita daw na kriminal, oy kriminal, gumagala, patay. Kahit hindi naman huli sa akto na gumagawa ng krimen. Masaklap yon. Yun yung kanyang pag-amin eh, kagabi or kahapon. Tinatanong kasi siya kung yun bang mga pinatay niya ay caught red-handed, caught in flagrante. Naku, hindi masagot. Ang sinabi lang niya na kuno ay hindi-hindi siya pumatay nang nakaposas na, nang walang kalaban-laban, ika nga. Wow! Nagmalinis ka pa. Inangat mo pa konti sarili, hindi mo na pumapatay nang walang laban. Inang-aamba ka nga ng suntok nang nakatalikod. Remember kung anong ginawa mo kay Senator De Lima? Diba? Duwag. Wala umanong lugar sa sibilisadong lipunan ang mga tao na inilalagay sa kamay ang batas. Yun yung totoo. At yan ang tama. Ayan. Sa utos ng Diyos at batas ng tao, bawal ang pumatay. Walang lugar sa sibilisadong lipunan ang ilagay sa kamay ng nino man, ng sino man ang batas. Lahat tayo ay binibigyan ng pagkakataon na magbago. Napakaganda, no? Paano kasi kung mistaken identity? Hindi naman pala kriminal yon. Napagdiskitahan lang. At yun nga, wala namang yung tinatawag na nahuli sa akto, pero binaril at pinatay na itong si Digong. Mga ilan daw yon? 6 to 7. Pero we doubt. A lot of people doubt. Kasi malay mo, yung 6 to 7 na yon ay isang gabi lang pala. Ay sa buong term ng kanyang pagiging mayor, madalas daw ay magronda nga. Talagang siya ang rumuronda, ano? Rumuronda ang isang mayor. Naalala ko tuloy yung sabi nga natin si Duterte na yung mga mayayaman daw, minsan ay binibigyan niya ng chance para patayin yung mga kriminal. Hindi kaya speaking about himself, etong si Digong, madalas ay kinikwento niya, pero ang totoo niyan, yung kwentong yon is about him. Siya yon. Siya ang gumagawa ng lahat ng ito. No wonder, ganun na ganun si Sara Duterte. Siya ang lahat.
ng may kinalaman sa mga katiwalian sa DepEd at sa OVP. Ganun na ganun ang sistema. Masama sa mundong ibabaw. Okay. At kung ginusto mo na manatiling masama sa mundong ibabaw, ang paghusga ay nasa kabilang buhay. Oh, yun nga. Ang paghusga po ay nasa kabilang buhay. Sabi ni Digong, prosecutor ako, alam ko kung ano yung ginagawa ko. Alam mo pala eh. Pero you never give chance. Hindi mo rin alam yung salitang caught in the act, caught red-handed, caught in flagrante, at yun ang posibleng basihan para depensahan mo naman ang sarili mo. Pero not necessarily na pumatay. Good luck.